Putak! Putak, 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 putak.
Ano ba naman yung videographer? Parang manok, parang putak ng putak dyan.
Putak! May nangingitlog!
<laughs> Pero grabe, no? Mga batang helmet, updated ba kayo? Oo, diba? Isang araw lang ako, hindi nag-upload dahil hinayaan ko na muna yung ano, Senate hearing kahapon, diba, na mag-run.
Ay.
Kaya talagang sinave ko tong araw na to para sa aking pagbabalik, o, diba?
Sa putak! Putak, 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 nangingitlog!
<laughs> Pero ayan nga, Diyos ko, no, videographer, para sa linggong ito, ang vlog natin ay sa mga putak ng putak, putak talaga.
May nangingitlog!
Alam nyo, mga batang helmet, pansin ko lang.
Ano?
Siya talaga yung ano, no, putak ng putak talaga, no? Parang ang dami ko na kasing napanood na hindi ko mawari kung saan ba talaga nag-uumpisa eh. Sino yung pinag-uugatan.
Oo.
Pero ngayon, parang nakumpirma ko na parang siya talaga.
Confirm.
Eto, panoorin nyo.
So if you're apologizing for raising, I also apologize for raising my voice, my friend. But if this was Bukidnon, at hindi sila makakaboto, hindi sa i-give ko lang sa iyo eh. I'll stand there, I'll listen to you, I'll even help you kung hindi mo kasundo si Nancy. But yung nangyari tonight, I mean, ikaw na magsabi, di ba? I mean, you could have said 1 minute suspension, usap tayo. But yun nga, I mean, wala naman akong choice eh. If you guys want to wait for tomorrow, but if something happens tomorrow, di ba? What do I tell the people of Embo? Sorry, hindi kayo pwedeng tumakbong congressman kasi walang ginawa ang Senate. Di ba? Ang House are ongoing pa.
If I raised my voice, it's because it didn't have to go that way, and I apologize if I raised my voice. Okay? Ang akin dyan, if it will help you, maybe we can pass this, we can take it up tomorrow. Ang akin lang naman dyan is nabigla ako, dahil nasa taas nga ako, at biglang may concurrent resolution about these barangays. Wala naman sa agenda today, Mr. President. So, my appeal to the good gentleman is give us time to at least explain to us what it is all about. We have no caucus. We've never had a caucus since I asked for one in the beginning of the incumbency of the good Senate President. So I don't know. If we had a caucus, you could have raised it there and said, this is a very simple piece of resolution. Nobody's going to get affected. We're going to get them to vote, at least in these elections. If I was told that, then I had no problem. Pero biglaan eh. Ngayon ko lang nakita yung document here, just now, when I went down. So that is all I'm asking because we're not the house of, we don't want to be like other establishments na.
Under the rules, you have one day.
No, don't give me that you're...
No, don't finish it then, pare. Pag lugar mo, ilang beses ka nakiusap sa akin eh. Huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap pa. Hanggang doon na. Nag-abroad ka ba eh? Anong gusto mo? Anong gusto mo? Oh. Sindak ka na sindak dito eh.
Ano sindak?
Bakit? Sisigawan mo ako ng pakialam mo. Wala akong pakialam sa bumoto dun eh.
Sinabi mo yun, just put it on record.
Interest mo lang iniisip ko eh.
Gusto mo ipapa-50, ano mo kami?
Sabi ko sa'yo? Sabi ko, pare, baka pwede makiusap. This is too important. Under the rules, you have one day.
No, don't give me that you're...
No, don't finish it then, pare. Pag lugar mo, ilang beses ka nakiusap sa akin eh. Huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap pa. Hanggang doon na. Nag-abroad ka ba eh? Anong gusto mo? Anong gusto mo? Oh, putang ina, anong gusto mo? Oh. Putang ina, sindak ka na sindak dito eh.
Ano sindak?
Bakit? Sisigawan mo ako ng pakialam mo. Wala akong pakialam sa bumoto dun eh.
Sinabi mo yun, just put it on record.
Interest mo lang iniisip ko eh.
Gusto mo ipapa-50, ano mo kami?
Sabi ko sa'yo? Sabi ko, pare, baka pwede makiusap. This is too important.
O, diba, videographer? Nakakaloka. Yan ay naganap kahapon din. Sa Senate pa rin, diba?
Oo.
Kasi ito may iba pa ako napanood about naman dun sa Manila City Council. Nagkaroon din ng initan, videographer.
Oo, baka bilog ang buwan.
Ay, oo, baka nga naglabasan ng mga manok, diba? Pero ano masasabi niyo dyan, mga batang helmet? Parang
Ah, akala ko sa kapitbahay lang.
hindi na nirespeto, videographer.
<laughs>
Hindi na nirespeto ang Senado.
Oh.
Para namang nakakawalang gana to, mga kabatang helmet, na yung mga senador natin.
Hmm. Oh.
Dumating na sa point na nagkainitan na, nagsabong na.
Init ang ulo.
Parang ano videographer, no? May sabungan sa pula sa puti. Kaya nga, tanggal ang mali.
Ah, tak!
Pero grabe, no? Ano ba talaga pinag-ugatan nito, ha? Ano ba yung binabalangkas dito, ha? Ano ba yung binabalangkas talaga dito, videographer? Ito ba yung about sa syudad ng Taguig?
Yung embo.
Anong embo?
Basta may paghahatian na naman.
Anong embo? Alam ko, Pembo!
Pembo, may embo.
<laughs> Pembo Makati, videographer, di ba?
West Sembo, 'di ba?
Yung mga West Pembo, may ganyan. Mga lugar yan, videographer, na parang <clears throat> gitnaan na ang Makati and Taguig.
Yung ano niyan eh, may pinaghatian eh. Oo.
Ayan mga kabatang helmet, mag-comment down below na kayo kung anong masasabi nyo. Yan yung mga uri ng mga politiko na binoto nyo at pinapasweldo natin galing sa tax natin.
Binoto nyo.
Diyos mio Marimar, no? Videographer.
O sige, simplihan natin.
Oh, sige.
Pinapasweldo natin galing sa mga sweldo natin.
Oh, diba?
Sa mga pinagpaguran natin.
Na mga pinaghirapan natin para makamit yung sweldo na yan.
Mm.
At yan ay ipinapasweldo naman natin sa form ng tax, ng VAT, mga binibili natin, dyan sa mga nakaupo na yan.
Mm. Yan.
Ano masasabi niyo dyan mga bata helmet? At kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga inepala natin at ang ating comment of the day. Po kay Renz Boyle Slow. Sabi niya, basta ako kung nagkasagutan man si EVP Leni at si VP during past election, part lang yon sa pamulitika din, and ang hindi ko makalimutan, maraming sipsip na congressman at senador kay PRRD na i-impeach si VP Leni, subalit sinupalpal o hindi pumayag si FPPRD na huwag nyo nang i-impeach si VP Leni kasi binoto niya ng milyon natin kababayan. O diba, walang personal sa mga Duterte kay Robredo. Yan ay galing kay Renz Boyleslow. O yan, comment ni Sir Renz. Maraming maraming salamat para dyan sa komento mo na yan. At kayo mga bata helmet, mag-comment na din. O diba, video ka pa. So stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang bouquet. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaluka.
Putak, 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 putak,
Talagang siya yung maputak.
putak.